I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga sa social media ang pagyakapan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan alam naman natin na ang V P H ay naglalabas nga ng mga behind the scene videos patungkol sa ating couple. At sa mga ganitong ganaps nga ay talaga namang napapahimlay ang maraming babliks kagaya na lamang nito, sabay-sabay tayong kiligin. Umani nga agad ito ng maraming komento na ayon pa nga sa mga bula, nakakatuwa sila mag-hug, no? Yung parang wala lang sa kanila, sanay na sanay na sila magyakapan. Iyan na nga guys na kung saan na makikita nga rito kung gaano talaga magmahalan ito ang ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil mamaya nga ay mapapanood at makikita nga natin ito ang ating couple para sa kanilang music video sa close-up.